Christian Koloko posibleng maglaro na sa mga susunod na laro ng Lakers, pero bago yan ikinatuwa naman ng maraming Lakers fans ang balitang ito na ayon sa lumabas na balita ay huling season na ng Lakers guard na si Jalen Hood-Schifino sa team ng Lakers. Kung ang kasalukuyang seventeenth pick ng Lakers ngayong taon na si Dalton Knecht ay inaasahang magkakaroon ng mas malaking papel sa team, kabaliktaran naman ang nangyari para kay Jalen Hood-Schifino na seventeenth pick ng Lakers noong nakaraang season. Sa kabila ng inaasahan na comeback season dahil sa nagkaroon ng disappointing rookie season si Hood-Schifino na nagtala lamang ng average na one point six points, zero point six rebounds at zero point four assists sa kanyang twenty-one games. Dahil dito, hindi na siya binigyan ng playing time ni Coach J J Redick na maglaro pa sa unang limang games ng Lakers ngayong season. Sa halip siya ay paglalaruin na lang sa G League team ng Lakers na South Bay Lakers. May apat na taong kontrata na nagkakahalaga ng seventeen point nine milyon si Hood-Schifino sa Lakers, ngunit may options ang Lakers na i-decline ang kanyang third at fourth year na kontrata. At kanina nga ay naiulat na tuluyan ng dinecline ng Lakers at magiging unrestricted free agent na si Hood-Schifino sa susunod na season. Ayon sa ilang fans at analysts, tama lang daw ang desisyon ng Lakers na hindi na siya bigyan ng extension dahil wala namang naging improvement ang performance ng Lakers guard. Naniniwala sila na mas makakabuti para sa Lakers na humanap ng bagong player sa free agency na makakatulong sa kupunan. Pinag-uusapan pa rin ang posibilidad na kumuha ang Lakers ng isang big man tulad ni na Dwight Howard o JaVale McGee na parehong nagpapahayag ng interes na muling maglaro para sa team. Sa nakaraang laro ng Lakers kontra Cavaliers, nahirapan ang Lakers sa ilalim ng basket kaya't nakikitang mas akma sa kanilang sistema ang isang solidong sentro. Kung balak ni Coach J J Redick na ibalik si Anthony Davis sa power forward position, tila mas bagay nga sa team ang pagdagdag ng isang legit big man na makakatulong sa kanilang interior defense. Samantala, matapos nga mabigyan ng clearance ng N B A Fitness to Play panel ang big man ng Lakers na si Koloko, ay balik practice na nga ito kasama ang Los Angeles Lakers. Ayon kay Coach J J Redick, ang susunod na hakbang para kay Koloko ay ang paglalaro sa G League para sa South Bay Lakers. Wala pang eksaktong araw kung kailan ito mangyayari, ngunit siguradong tatawagin pa rin siya ng Lakers kapag kakailanganin siya ng Lakers. Lalo na't wala pa rin sina Jared Vanderbilt at Christian Wood na patuloy pa rin na nagpapagaling mula sa kanilang injuries. Mahalaga ang papel ni Koloko, lalo na't isa ito sa makakatulong sa defensive presence ng Lakers. Kapag kalaban ang mga team na may malalakas na big man dahil makikita nga ang malaking kahinaan ng Lakers. Kahit na maganda ang pinapakita ngayon ni Anthony Davis sa depensa at opensa, pero hindi niya kayang mag-isa kontra sa mga big man ng kalaban. Tulad na lamang ng laban nila kahapon kontra Cleveland Cavaliers, kung saan umangat ang mga big men ng Cavs na sina Jarrett Allen at Evan Mobley ay nakapagtala ng forty-five combined points at twenty-two combined rebounds. Sa kabila ng double-double performance ni Davis na may twenty-two points at thirteen rebounds, kulang pa rin ito para matalo nila ang Cleveland. Kaya't malaki ang maitutulong ni Koloko sa depensa at sa rebounding ng Lakers. Kung makakabalik siya sa laro at maganda ang kondisyon niya, tiyak na mabibigyan niya ng suporta si Davis sa loob ng court. Bukod pa rito, ang bilis at pagiging mahusay ni Koloko bilang rim protector ay malaking bentahe. Sa opensa naman, hindi na problema dahil maraming playmaker ang Lakers na makakapag-set up ng plays para sa kanya.